Hello, magandang araw mga Marikoy. Unang araw nga po pala namin na mamimili ng mga materyales para sa bahay. Ngayon nga po pala uumpisahan gagawin yung bahay namin kaya ini-estimate na yung lahat ni Papa. Bago nga yun mga Marikoy ay nagluto nga muna tayo dito ng sinigang na baboy. Naghiwa nga lang po pala ako dyan ng bawang, sibuyas at luya mga Marikoy dahil iyon yung ating panggisa. Kapag nagluluto nga po pala ako ng sinigang na baboy mga Marikoy ay ginigisa ko muna ito. Kasi nga mas madali siyang lumambot kapag ginigisa mo to mga Marikoy. At ayan na nga, inuna ko nga inilagay dyan yung sibuyas at sinunod ko na din tong bawang mga Marikoy. At pagkatapos ko nga halu-haluin yan ay sinunod ko na itong luya para pampadagdag lasa na din siya mga Marikoy. Masarap nga din pala ang sinigang na baboy mga Marikoy kapag nilagyan mo siya ng kamatis. At pagkatapos ko nga halu-haluin yung kamatis ay sinunod na natin itong baboy na lulutuin natin mga Marikoy. At syempre, lagyan na natin yan ng pampalasa mga Marikoy, ang ating asin, paminta. At pagkatapos ko nga haluin dyan ay tatakpan na natin para masangkutsa natin yung ating baboy. At habang pinakukulaan nga natin dito yung ating karneng baboy mga Marikoy, ihuhugasan naman dito ni Sheena yung mga gulay na hiniwa-hiwa niya kanina. Ang lalahok nga lang po pala natin dyan mga Marikoy ay meron tayo dito kangkong, labanos at okra. Minsan nga mga Marikoy kapag nagluluto ako ng sinigang na baboy mga Marikoy, napakadami ko talagang inilalahok dito. Mas masarap kasi kapag maraming lahok ang ating lulutuing ulam. At napansin ko nga na napakaunti pala na nabili namin na karneng baboy sa palengke. Napakadami pa naman namin kakain dito sa bahay. At hindi ko na nga po pala naipakita sa inyo yung pagluluto ko ng sinigang na baboy mga Marikoy dahil nga sa pagmamadali din namin para makaabot kami pagbili ng mga materyales dito sa bahay. At ayan nga ang unang ginawa ni na Papa, tinibag muna nila itong kwarto mga Marikoy. Una nga namin binili dyan mga Marikoy ang semento, bakal at graba. At mga gamit na gagamitin sa paggawa ng bahay. Bago nga kami bumili ng materyales ay nangambas nga muna kami sa iba't ibang mga hardware. Yung ibang mga hardware kasi ang mamahal nilang magbenta. Mabuti na lang at napunta kami dito. At mas nakababa nga kami dito. Kasama ko nga po pala ang aking kapatid na si Alexa na pumunta dyan. Ang tagal nga namin sa hardware ay naghahanap na nga ng dede itong kapatid ko. Hindi nga po pala kami nakapagdala ng dede niya kasi akala namin saglit lang kami. Natagalan kasi kami mga Marikoy kasi sobrang dami din ang bumibili sa kanila kasi nga mura. At pagkatapos nga namin doon ay pumunta naman kami ng palengke para mamili ng mga ulam na pangkain namin doon sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lang muna mga Marikoy. Bukas ulit. Salamat sa panonood.